Ngayon guys ay mag-aayos ako ng washing machine. Uh, it sira daw itong dryer niya. Buksan ko siya. Medyo masikip lang dito guys dahil nandito ako sa banyo. Nahirapan akong kumilos. Bali ano guys, yung dryer ay nalagyan ng damit sa loob. Pumasok dun sa pinaka-spin niya, spin dryer. Pag pinapaikot mo, uh, mabagal, tapos maraming kumakalabog. Ngayon guys ay titingnan ko. Mayroon pa akong nakitang damit ng bata sa loob. Ayan. Ayan, maliit lang. Tumalsik siguro to dahil puno yung paglagay nila. Bumabara ito guys tuwing umiikot yung spin dryer. Kaya nahihirapan umikot. Ito pala guys yung babaklasin sa ilalim para matanggal yung spin doon sa loob. Ang hirap lang dito dahil may mga nakatambak na mga labahin pa. Dahil nagtambak na raw yung labahin ni ma'am. Dahil hindi daw matuyo-tuyo. Dahil laging umuulan dito sa amin. Hinintay niya pa ako ng ilang araw bago, naka, bago dumating dahil marami kasi akong ginagawa. Ngayon lang ako nagka-oras para pumunta dito. So, babae kasi guys yung may-ari nito. So, may ginagawa siya dahil may tindahan sa harap. Nandito ako sa likod. So, wala siya, maliliit pa yung mga anak nila eh. Kaya, walang tutulong sa akin. Kaya ako lang mag-isa dito. Wala rin yung mister niya nasa trabaho. Kaya yan, tiis lang. Kahit mahirap. Laban lang para sa hanap buhay. Ayun na nga ay natanggal ko tong spin niya sa loob. Ayan, may damit pa na nakakapit. Yan, yung bumabara. Maraming nakabara sa loob. Kaya hirap na siyang umikot. Kaya binaklas ko yung sa ilalim para matanggal ito. Ngayon naman ang problema ko dito guys ay yung pagbalik. Dahil mahirap, mahirap ito ibalik dito sa butas.
So ayan, may nakuha pa akong uh, laruan ng bata. Pumasok sa loob. Ito naman ay pahirapan namang ibabalik. Dahil mahirap ito guys i-sentro dun sa pinaka gitna niya. Hindi kasi maabot ng kamay para masentro siya doon. Kaya medyo mahirap ikabit. Pahirapan. Tapos ang sikip pa dito. Ayan guys, na sakto ko na dito. Ikakabit na natin sa spin dryer niya. Ngayon ay hihigpitan ko na ito ng T-socket dahil hirap dukutin. Dahil masikip dito talaga. Yan, kailangan lang talagang higpitan dahil baka tumalsik pag maluwag. So kailangan uh, matigas talaga na ano, yung pagkahigpit. Baka, baka tumalsik pag gamit nila. So kailangan safe para ayos yung paggamit nila ma'am. Nakakapagod lang guys pag, pag ganito ano, tanggal lahat. Lalo pang mag-isa lang ako. Pero okay lang. Ito yung hanap buhay ko eh. Kailangan kong magtiis. Ayan, tapos na natin higpit. Ngayon, ibabalik ko na yun dito sa taas niya. Yung mga tinanggal kong mga screw.
And guys, okay na. Ah, okay na tong dryer. Ayan na, tuloy-tuloy na yung ikot niya. Mabilis na.